Di ba lagi tayong ginagawa ng Team Gina eh.
Lagi nga eh.
May malala tayong gagawin para mainis siya. At Team Gina, humanda na kayo dahil this is gonna be amazing.
Amazing. Amazing. Hindi kinakabahan ako kay, kay tita.
Oo, dapat lang talaga. So ayun guys, dahil medyo nakakaraming panloloko na sa akin ng Team Gina, ay ngayon, babawi tayo. And special to kasi meron tayong legendary na komedyante na kasama. It's been a while since nagkaroon tayo ng special guest. At ngayon, nandito ang isa sa pinakakilalang muka ng comedy. Kasama ko si Agatha Play ngayon. Di ba lagi tayong ginagawa ng Team Gina eh.
Lagi nga eh.
Pero ngayon humanda siya. Dahil alam ko yung pet peeve ni Mami.
Ano?
Yung hindi kinakain yung luto niya.
Ay, oo nga.
At ngayon may malala tayong gagawin para mainis siya. At syempre kailangan natin ng veteranong komedyante para dito na para pagtripan. Walang iba kung hindi si Sir Betong, the legendary!
Yun talaga.
Hello!
Grabe!
<laughs> Grabe.
Grabe, ibang klase ka na ngayon ah.
Gusto, gusto, gusto ko lumubog dun sa legendary. <laughs>
Hindi, legendary talaga.
Hindi, legendary to.
Uy, hey!
Oo, idol to eh.
Well, welcome to see you.
Kaya syempre good friend of mine din ni Kuya
Nice to meet you po.
Yeah, nice to meet you.
Betong.
Nice to meet you po.
Grabe, na-miss ko to kasi nag-bubble gum to before.
Mm-hmm. Pero wala tayong eksena dito.
Ah! <laughs> Nagkita lang kami.
<laughs> Nakita lang kami.
Grabe, kinakabahan ako kay, kay tita.
Oo, dapat lang talaga. <laughs>
Oo, gagagantihan niyo ha.
Hindi dapat, hindi dapat ano natin.
Oo.
Gagantihan kasi namin.
Gagantihan kasi pinakain kami ng kung itlog, tapos kung ano na
Oo nga eh.
Ang dami.
pinagagagawa sa amin, pinainom kami ng sleeping pills.
Oh my.
Mm.
Oo, kung ano yung ginawa.
<laughs> Tita, basta kung ano man po ah.
Mm.
Tita, I love you so <laughs> much.
Eh, grabe, tuwan-tuwa ako, totoo. Kasi
Totoo
Oo, grabe na.
grade, grade five pa lang ako napapanood ko na siya.
ba? Grabe na.
Grade five? Ako nga, kinder pa
Oo.
<laughs> Grabe!
lang. Kami tinitingala,
<laughs> Ay.
Grabe! Guys, wala pa ba akong one hundred po ah?
tinitingala ko na si
Baka po malito.
<laughs> Totoo.
Ito parang tito, tito.
Ah!
Grabe, tito, tito.
<laughs> Grabe, mga pamangkin!
Tito, eh, kamusta po yung ano natin?
Oo nga, basta mamaya ang baon nyo ha.
Pamasko po, tito.
Yan po yung mga baon nyo.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Pero ito yung gagawin natin, guys.
Oo nga.
Kasi ngayon, syempre pupunta kayo sa bahay. Siya, siya ang magiging ating uh, bisita serye na latest.
Yes, oo. Oo.
Oo.
At alam na rin naman ni Mami na pupunta ka. Pero hindi niya alam yung gagawin mo.
Mm-mm, mm. Yung gagawin, oo.
Naghanda si Mami kasi syempre, legendary Betong na yan eh, di
Talaga naman.
Kailan natin na legendary?
ba? Legendary nga ni, di ba?
Parang lumubog.
Legendary.
Legendary.
Nandiyan na, naghanda ta siya ng maraming putahe, mga apat or lima.
Nako, grabe. Nakaka-excite naman kung anong niluto.
Malupit doon, wala kang kakainin doon.
Mm.
Dahil may dala kang sariling lunchbox.
Ay, magagalit yun.
Oh, okay.
Magagalit yun kasi yung pinrepare niya mga ihaw, inasal, adobo, omelette, kung ano-ano mang mga talagang specialty niya.
Mm. Oo. So, kumbaga, para hindi ko ma-appreciate yung luto ni tita,
Oo. Dahil
Parang gano'n. Oo,
may sarili
may dala kang...
tama, tama.
akong dalang baon.
Kunyari nakita mo yung luto ni Mami, sabi mo.
Parang, mm, it doesn't look good.
<laughs> Ganon.
<laughs> Ganon, ganon.
Mommy, mommy, what's the meaning of this? It doesn't, it, it
Yan. Lagot tayo niya.
<laughs>
doesn't taste great. It
<laughs> Yan.
Ganon.
does, it's not amazing.
Oo.
<laughs>
Tapos maglalabas po kayo ng lunchbox niyo.
Ng lunchbox.
Ang laman ng lunchbox niyo, tuyo.
Ayun ang kakainin ko.
Yun yung kakainin niyo at yun yung kakainin <laughs> namin lahat. Wala, wala kaming kakainin lahat sa ano,
Oo, yun, oo, tama. Masarap yun. Favorite ko rin yun eh.
Oh my goodness.
sa pagkain na yan.
Naku, masaya to.
Yun yung pinakaayaw ni Mami, alam ko kasi yung nanay ko, pet eh.
Mm-mm. Yeah. Kaya again, tita, prank lang po ito.
Baka unang, ay, idol ka pa naman ata ng nanay ko, pinapanood ka pa naman nun.
<laughs> Oh. Talaga? Naku, ayan na. Naku, ayan na.
Oo, ito.
Idol ko din po kayo, tita.
Oo.
Lalo si Aga, si Aga Tep.
<laughs> Nako, thank you.
Yung anak mo.
Hindi ako naniniwala. <laughs>
Oo.
Oo!
Mas idol po namin kayo.
Ah, let's all watch this.
Ano, ano, po, ano po yung latest video namin?
Pa- pabalik po tayo. <laughs>
<laughs> Hindi, pero again, without further ado, uh, mapakita ko mamaya yung lunchbox kasi nasa kotse ko
Yung nalagyan ng commercial, no?
Oo, yes, yes.
eh. Nakahanda na yung lahat ng mga may amoy, yung malakas yung amoy.
Mm-mm, mm-mm.
Tingnan natin magiging reaction ni Mami.
Ayan.
Unang-una, dahil ayaw niya talaga ng hindi nasasayang yung luto niya.
Oo, syempre, kahit sino naman, ah, oo, di ba, naghanda na may bisita tapos hindi na-appreciate, masakit yun sa loob.
Halos lahat naman ng mga nanay. Oo. Ang mas masakit yun, hindi lang ikaw hindi makaka-appreciate, kundi kami lahat. Hindi kami kakain ng pagkain ni Mami. Kakainin namin yung dala mo.
Yung dala ko.
<laughs> Yung tuyo, oo.
Oh my God.
Oh my God, so lagot na talaga tayo.
Oo.
Kaya pupunta na kami sa bahay ni Mami and let's see kung ano yung mga pwede mangyari. At mas maganda kung paghugasin natin siya ng pinggan.
Oo nga, oo nga. Naku, basta tulungan niyo ako, ha?
O sige, ako walang
Pero
Tulungan niyo ako.
problema dyan.
pag, pag ano, Kuya Betong, honestly, pag medyo nalagot na lahat-lahat, kanya-kanya na tayo.
Oo.
Kanya-kanya na tayo.
Ako medyo isplak na ako niyan.
Oo, medyo alis
Oo.
Nakit na ako niyan.
kami pag medyo nag-iinit na yung,
Ah, ganun ba?
Oo.
oo.
Ah, mga kaibigan, we'll be right back. <laughs>
<laughs> Thank you, Kuya Betong.
Thank you, thank you.
Punta na tayo.
Salamat.
Let's go.
Thank you po, thank you po.
Kuya, Kuya Betong, baka pwede naman makahingi ng isang joke dyan.
Yelo ka ba?
Bakit?
Ang sarap mong ihampas sa pader. <laughs>
<laughs> Galing!
Hindi, hindi.
Sakto bagay sa suot, no?
Oo. Hindi, yellow
Tama mo na.
Yelo nga!
yan eh.
Yelo ka ba?
Oo, oo, iba
Iba yun yellow yung
Ang sarap mong
talaga.
ice.
Ang deep
ihampas sa
Ito
nung joke niya.
pader.
yellow.
Oo.
Oo, alam mo, grabe pang matalino na joke.
Color.
Oo,
<laughs>
Mm.
oo nga eh.
Ikaw talaga.
Yellow. Ikaw may joke, may mag-isip na ako yellow.
Freezer ka ba?
Oh, bakit?
Bakit?
Sa'yo lang kasi titigas.
Oh, guys, we'll be right back talaga.
Yung yellow, yung yellow.
<laughs> Yung yellow, yung yellow.
Yung yellow.
Oo.
Kasi yellow yun eh.
At least malinaw na yun yung titigas yung yelo. Oo nga naman, di ba?
Oh, di ba? Yung pag nilagay mo sa freezer, titigas yung yellow.
Oo, di ba? Titigas yung yellow. Yung yellow. So wag kayo ano, green-minded ah.
Oh.
Kasi yellow nga yung pinag-uusapan.
<laughs> Oh, di ba?
Oh, di ba? Oo.
Pasok yun, di ba?
Pasok, oo.
Pasok, pasok, pasok. Oo.
So ayan guys, pupunta na kami sa bahay at Mami, Team Gina, humanda na kayo dahil this is gonna be amazing.
Amazing. See you later, tita. Amazing.
Yung barbecue, inihaw.
Sorry, tita. Dito, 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 tita.
Ginawa ko na naman.
Ang inaano ko dyan, maalat talaga.
Eh, sa susunod pagpunta niyo, hindi ko na kayo pagluluto.